Mahigit 2 linggo na lang, Pasko na. At syempre, nagsisimula nang magsidayo sa Divisoria ang mga mamimili para sa mas murang pangregalo at dekorasyon. Alamin nga natin ang presyuhan sa ulat ni Clazel Pardilla.
Christmas party na ng tatlong anak ni Lando sa susunod na linggo. Kaya nagkumahog na silang mamili ng bagong damit, sapatos at pangregalo sa Divisoria.
Para po maging masaya ang pamilya, sila mga pasaya din mga bata, ay bago sila. Naghirap po, kaya dito lang tayo sa Divisoria para makamura.
Ilang linggo bago magpasko, dumarami na ang namimili sa Divisoria. Depende sa laki at kalidad, ang damit naglalaro sa 20 hanggang 200 piso kada piraso. Pantalon at shorts, 50 hanggang 500 piso. Sapatos o tsinelas, 100 hanggang 700 piso. Para makamenos, payo ng ilang nagtitinda.
Pag kumukuha siya ng maramihan, yun, malaking discount yun.
Kano pong discount kada piraso doon pag 12 pieces?
12 pieces, malaki yung discount mo. Oo.
Mga magkano?
Mga 15 pesos, 20 yan.
Ang pang-exchange gift tulad ng accessories, bag at tumbler, mabibili sa 20 pesos hanggang higit 200 piso. Bagsak presyo din ang mga laruan.
Mapamaliit, mapamalaki, 25 lang lahat. Pambabae, panlalaki, lahat ng klase.
Gaya po, ano isa-isa?
Gaya ng doctor set, baril, kotse, Game Boy.
Yan nga ang dinayo ni Maribeth na mula pa sa Marikina.
Eto kasi kahit mumurahin yung laruan, basta may maibigay ka sa kanilang bagay, mas gusto nila yun, mas na-appreciate nila na may binigay sa kanila. Malalaruan nila. Pera kasi hindi masyado na ano ng bata yan. Parang magulang lang may gusto niya. <laughs>
Gamit sa bahay tulad ng tuwalya at mga lutuan naman ang itinarget ni Gemma sa Divisoria.
Siyempre para magamit nung makakatanggap ng regalo yung para maisip ka rin niya ito yung binigay ni ano, ganun.
At sa mga hindi pa nakakabili, mas mura ngayong Disyembre ang Christmas decorations.
Yung balls ngayon is medyo nagbaba ng konti. Dahil yung bintahan namin nung nakaraan is nakakabawi kami ng 180. Sa ngayon yung 180 natin, 150 na lang. Konsensya natin, ang per dozen natin dati 180, ngayon 150 na lang. O kasi nga para makabawi lang tayo ng ano, sa tumal nung nakaraang buwan. Ang Christmas tree natin, yung 8 feet natin 3-2. Ngayon, nagbaba kami hanggang 2-2 na lang, hanggang 2-3 ganyan.
Mahigpit na seguridad ngayon ang ipinatutupad sa Divisoria. Round the clock na nag-iikot ang mga pulis. Samantala, ipinagbabawal na ang pagpasok ng mga sasakyan sa Ilaya at M. De Santos mula alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon para maiwasan ang pagsikip sa lugar.
Kalazel Pardilla para sa Bayan.